Gihalay oh, diri na ko gihalay, tapos pagbalik nako nawala na.
End of flashback.
Palaisipan ngayon sa mga tiga-barangay Pinaglabanan sa bayan ng Goa sa Camarines Sur ang kwento tungkol sa isang lalaki na sunod-sunod daw na nawalan ng kanyang mga brief.
Taga dyan po sa may ano, Barangay Kurba, malapit sa ilog siya nakatira.
Diri na ko gihalay oh, diri na ko gihalay, tapos pagbalik nako nawala na.
We! Hindi nga!